What's up, guys? Hello, hello. Good morning, good morning. Tara, naka-ready na si Mama Tess. Papasok na si Mama Tess. Naka-I D na tayo. Let's go! Let's go. Come on, baba na tayo. Dito pa yung anak ko. Sasabay ako. Magpapahatid tayo. Sabay tayo papunta ng ating work. Ay, ang dami na namang dahon, guys. O, tingnan nyo, umulan na naman ngayon. Oh, naglaglagan. Ayan, oh, yung dahon ng ano, kay Mito, oh. Dito lahat sa amin. Pero yung puno niya doon sa kapitbahay. <laughs> Tara, sakay na tayo. Pasok na tayo. Yan, dito tayo sa sasakyan. What's up, what's up, guys? Hello, hello. Kumusta? Monday morning na naman tayo. Start na naman ang ating work. Pasok, pasok is real. Yan, nakisabay tayo. Mag-vlog tayo pababa. Ayan, ang view dito sa amin. Monday morning. Shout out sa lahat. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan. Ayan, maulan na naman, madilim. Hindi ko alam kung may bagyo. May bagyo ba? Maaga tayo ngayon kasi parang bubuhos na naman yung malakas na ulan para hindi tayo abutan ng ulan. Ang ginaw-ginaw! Grabe yung pusa natulog sa... <laughs> Doon natulog yung pusa sa kwarto ni Arby. Puro dahon pa yung ano mo, hindi mo nilinis. Ayun yung dagat, oh, natatanaw nyo ba yung dagat? Yun, dagat na po yun. Yung natatanaw nyo mga maputi-puti na yun, dagat na yan. Doon yung bayan. Malapit lang naman tayo sa bayan, isang sakay lang naman. Akala ko may pasok na ang mga estudyante ngayon. Wala pa ba? Or kinancel ka agad? First day cancel. Alam ko ngayon ang pasok nila eh. Ayan po yung Barangay Malaya. Barangay Hall. Ah, wala na yung patay. Sino ba yung patay dyan? Kilala ko. Si ate, oh, walis na kay walis. Umuulan.
Hindi ako nakapag ano kahapon. Hindi ako nag-vlog kahapon. Tinamad ako. Maghapon akong nagagawa ng aking thumbnail. <laughs> Hindi ko matapos-tapos kasi <laughs> kada upload ko ayaw, yung pala puro pro. <laughs> Nakakainis yung pro na yun. Ayun oh, may barko. Kita nyo ba yung barko? May barko. May lumubog daw ditong barko. <laughs> Sa may Corregidor. Kaya meron ngayong oil spill dito sa Bataan. Puno ng langis. Sayang naman yun, no? Ito yung nilalakad ko. Nakita nyo ba yung mga vlog ko ng mga past past few months? Nilalakad ko yan dito pababa. Malapit lang naman. Ito na yung gate, oh. Hmm. Shout out sa lahat! Hello! Good morning! Maraming salamat, salamat sa nanonood na aking mga videos. Nakakatuwa naman. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa mga hindi pa nakasubscribe, baka naman, please. Subscribe Mama Tess fourteen. Ayan, dito tayo pumapasok yun. Gate six yan. Pwede rin ako dyan pumasok. Kung ako'y naglalakad. Huwag kalimutang mag-thumbs up. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. Diyan, paakyat. Hotel yan. May hotel dyan. Yan. Dito na tayo. Malapit na tayo. Lahat ng naandito sa loob ay factory. Sari-saring factory. May sombrero, may bag. Mas marami dito po ang bag. Factory ng bag. May sapatos, may electronics din. Marami. Parang wala nga silang pasok eh. Sige yan parang. Parang hindi siya pumasok. Wala si Tita Mo. Yan, andito na tayo sa gate. Oh, ayan yung binababaan ko lagi. Ayan yung building ng Authority of the Freeport Area of Bataan. Ayan. Hmm, dito na tayo. Ayan na yung main gate. Diyan na lang ako, kuya.
Saan?
Ayan, R C B C. Yun, ayun na tayo. Dito na tayo. Thank you so much, guys. Ayan na yung ulan. Ingat. Bye-bye! Ingat! Ayan, paalis na yung anak ko. Kasi sa ano siya pumapasok, eh, Subic. Olongapo.
Doon siya nagwo-work. Sa isang oil company. Supervisor siya doon. Dito na tayo. Pasok na tayo. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Bilisan natin kasi wala pang ulan. Maya-maya bubuhos na naman yung ulan. Balikan ko na lang kayo mamaya. Guys, bilisan natin. Ayan na yung ulan. Pumapatak na naman ang ulan. Dito na lang ako sa kakanting malaki. <laughs> Pasensya na kayo, nagmamadali si Mama Tess. Kasi ayan na yung ulan, oh. Pumapatak na. Eh, sorry. Dito na lang tayo sa malaking kantin. Mababasa pa kasi yung payong ko. Ang hirap kasi kapag basa yung payong. <laughs> Siyempre, nakatupi lang siya. Hindi mo na pwedeng iladlad na nakawin yung payong mo kapag iniwan mo sa labas. Dito na lang tayo sa malaking kantin. Ah, ayan sila. Pasukan na sila. Mga pang alas siyete. Pare-pareho kami ng oras, seven thirty. Yung iba alas otso. Ayan, dito tayo sa kantin. Kaunti pa lang ang tao. Ayan. Good morning. Good morning, madilim. What's up, what's up, guys? Hello, welcome back. Going to palengke. Mag-grocery tayo. Bili tayo ng kape. Uy, ang daming truck dito ah. Daming trucking oh. Ito ang laman nito, alam nyo, ukay-ukay. Ito ang gawa dito, mga ukay-ukay yan dyan. Puro ukay-ukay yan. Dito sa kabila na to, mga bag yan. Yung mga, mga pang-golf, pang-camping, ganun. Dito yung ginagawa. Puro lahat pang-export yun. Wala ditong local, lahat pang-export. May pasok na pala yung mga private. Private school, may pasok na. Yung mga public, wala pa.
Yan, nandito tayo sa tabing dagat. Oh, ha? Low tide. Pasyal ko lang kayo dito pagkatapos ng bagyo. Ayan. Ayun yung Corregidor, oh. Meron daw kasing lumubog na barko dito, eh. Ayun. Natatanong nyo ba yung Corregidor? Oh. Tayong Yakult. Yakult, Yakult. At saka, ano ba yun? Gatas. Kanton. Ah, ito ba yung spicy? Spicy. Homey. Saan ang kanilang homey? Homey, homey. Homey. Puro na. Ano yung kalamansi? Hmm. Kalamansi.
Yung iba kasi ayaw ng maanghang.
Tayo ng gatas. Meron pala dyan ganyan. Oo. Oh, try ko nga din. Patry nga din. Oo, oh, nine pesos ang isa. nine pesos ang isa. Tingnan natin kung ano ang mabibili natin sa ating one thousand pesos. Yeah. Meron na tayong gatas, chutney, and noodles, and then kape. Wala kasing kape. Gusto ng anak ko ng kakape yung anak ko. Biskwit. Malayo kasi kami sa tindahan, kaya kailangan hindi na pwedeng mawala ng pagkain sa bahay. Naghahanap yung anak ko. Mahilig sa kutkutin.
Yan, ito na yung napamili ko, oh. Ano pa? Chichirya. Ang kape eh. Pa tayo ng mga
Baho, amoy ano, ipis.
Ha? Amoy?
Wala naman. Baka mamaya, butas pala. Yung sa kaong, ganun nga.
Oo.
Makukuha natin butas.
Butas. Ito masarap to. Bread, ano, bread pan. Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano baka naman ito? Ano pa tayo dito?
Dry na natin.
Ha? Meron tayong kasamang nag-grocery. Ito, panky. Masarap din to eh. Ito, masarap to. Pa tayo nito. Panky. Para siyang french fries. Wala namang iba. Uy, may cheese sam pa pala ngayon ah. Cheese ring. Cheese ring. Try natin to. Okay na, pwede na to. Baka sumobra na ako sa one thousand. one thousand lang ang aking budget. Kukuha ng mga sabon. Meron pa doon.
Sa Webes, kompleto na yan. Ay, Pogi, ikaw ba sa champion? Wala na ba dito? Maglabas ka, ha? Lampi.
Yan, pauwi na tayo. Nakapamili na tayo, oh. Dalawang plastic. Ang bigat din ng one thousand. May sukli pa naman. Puro lang pagkain. Puro lang pagkain itong nabili ko. Uy, may music. Wala pang bigas. Okay lang. Hindi ko na kaya magbitbit eh. Pwede ba tayong bumili ng prutas? Meron pa akong natira pambili ng prutas. Okay, let's go. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa panonood. Uy, may dragon fruit dun, oh. Uy. Thank you so much.